Bahay namin, puro na dogs. O dito, bagong panganak. Si Mama Axie at kasama niya ang 10 puppies. 10 po yan.
Guys, so welcome to our YouTube channel. If hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please subscribe, like, and share, and hit the bell button below. Salamat!
Yung isang kuya, oh. Gusto niyang ano, bisitahin yung kanyang mga kapatid na maliliit. Kaya pumasok siya dyan. Ano, tapos na? Tapos mo na silang halikan? Kiss mo sila isa-isa.
Bantayan mo lang.
Ber, kiss mo sila isa-isa.
Tapos na? Lalabas ka na? Ha? Lalabas ka na?
Labas na daw siya.
Labas na. Tara na. Ayaw pa?
Ala, <laughs> si ano naman lalaro.
Binubuli niya mas maliit sa kanya.
Eh, kasi pag nasa labas siya, siya binubuli.
Uy, gagi!
Uy, no, no, no. Shh. Mama, no, no, no. Shh. No, no. Baby pa yan.
Gago! Uy, nambubuli ka dyan, Berber!
Oh, kawawa naman, oh. Oh, tumatayo na din, oh. Tumatayo na, oh.
Berber.
Oh, nagtatry nang tumayo, oh.
Berber, labas ka.
Labas ka na dyan.
Nambubuli ka.
Wag mo.
Kaya pala iyak.
No, no, no. Shh. Mama, mama, si Mama Niti. Binubuli niya yung maliliit. Ay, ng nanay, pumasok ng nanay. O, linisin mo na yung mga kalat mo dyan. Oh, mayroong ano doon, pupo siguro yun, oh. Hindi niya na ano. Pupunasan.
Berber, ah, marunong ka mambuli.
Kasi ito po. Ayan. Tapos ito, tulog. Tapos ito din. Makulit lang. Ayan po, sisi ito. Yung mukha niya, ganyan. Tapos ito naman, tulog. Ito naman. Yung, anong tawag nito, mark dito, nasa right. Ito naman, nasa left. Ayan, yan silang tatlo. Kung dati, mga anak ni Axie ang nakikidede kay Finity. Ngayon, mga anak ni Finity ang nakikidede kay Axie. Kasi si Finity ayaw na magpadede. Eh, may tatlo pang natira dito na anak ni Finity. Kaya yan, ano sila.
Nakikidede sila kay Axie. Kawawa naman yung mga bata-batutang maliliit pa, oh. Sila 2 buwan na. Eto, mag-iisang buwan pa lang. Maya, kulitan nila, oh. Sige. Nam-nam. Kaya nga. Akyat ka na, Nam? Ano ka na akyat dun sa taas? Ah, si Ate Mokmok. Si Aiwa na maganda. Right. Right. Lalaro ng sinturon. Chopper! Ala, yung slipper ko na naman yan, Chopper. No, no, no. No, no, at maano yung, oh, no, no, Nam Nam. Akin na, akin na to. No, no. Slipper yan to sa loob ng bahay. Oo. Axe. Si Axe yung itim. Si Namnam yung ito, na maganda, si Namnam. Ito yung mga anak ni Axie. Malaki na po sila. May nakuha na po dyan dalawa. Kaya 8 na lang po ang natira dito. Tapos after New Year, tsaka sila kukuhanin ata. <laughs> Good morning, mga anak ko. Good morning. Aiwa, morning. Aiwa, morning. Morning, Namnam. Morning, Chopper. Ay, si Right pala to. Morning, Right. Morning, Left, Left. Morning, Left. Morning, Chopper. Chopper, morning. Asa man ni now? Morning, Chopper. Morning, Heart. Tiny, morning, Tiny. Morning, Ate Blackie. Lip, Lip, love you. Heart, morning, Heart. Morning. Shh, wag po away, wag po away. Wag po away, wag po away. Shh. Chi, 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 chi. Chi, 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 chi.
At baka ngayong araw na to kukunin si ano, left left at saka si right. Opo, sabi ngayong Friday. Ring ring. Mama Niti. Mama Axie. Morning, mga baby ko. Papawawang na sa taas siguro. Lalaro sila. Ang laruan tsinelas ko. Small, medium, big po ang mga alaga ko rito. Ayan, maliliit. Ito ang big. May mga medium pa ako. Yung mga medium ko, ando doon, no. Ayun, no, sa taas. Hagdan. Ito si Papa nila. Nagbabantay kung sino mag-aaway, sinasaway niya. Ayan, mama nila. Ayan, Ate Blackie. Ayan ang medium mo, bumaba na. At saka si ano, right, right. Ate Blackie, wag po yan si Axe. Magagalit po yan. Wag mo hilahin yung buntot niyan. Si Axe ba yan, si Sisi? Axe yan. Kulit yung dalawa. Sali naman si Ken Ken. Sali ka, Ken? Tiny, behave si Tiny, oh. Buti pa si Tiny, very good. Behave lang.
Bali, meron pa pong tatlong natira na anak ni Axie. Ayan po si Medium, ayan, 2 months na po yan. Tapos ito namang maliliit na anak ni Infinity, tatlo ang natira. Sa anak ni Axie, 8 pa ito. Kasi 1 month and half pa lang yan sila. So, after New Year, tsaka lang yan sila kuhanin ng kanilang mga mama at papa. Ganyan po dito araw-araw. Hinahayaan ko na maglaro dyan kasi mapapagod na ako kasi sigaw, kasi sigaw. Ate Blackie, wag po yan si Ax Ax. Pagalitan ka ni Papa Wawang dyan. Ayun na. Kinubera ng papa niya. Ayaw ni Wangwang awayin yung mga anak niyang maliliit. Ano ring? Bali, alaga ko ngayon dito, 5 plus 3, 11, plus 8, 19. 19 yan lahat sila. Kumukuha na ng ano, wala lang lamang tubig. Huwag niyo pagtulungan dyan si Ax.
Thank you guys for watching. Hanggang sa sunod na kabanata. Paalam!